Hi, magandang umaga po mga ka-idol. Magandang umaga ka guys. Harvesting namin ngayon mga ka-idol ang aming gulay tulad nitong sitaw at saka ampalaya. At sa mayroon po kaming mga upo mga ka-idol. Yun mga ka-idol, oh. Oh, mag-harvest pa kami mamaya dyan. Saka yung inuna lang namin yung sitaw at saka ampalaya. So may sili mga kami, may mga kamatis nga kami mga ka-idol. So I can't go, hindi pa natin natapos yung pitas natin ng sitaw mga ka-idol. Hello, goodbye, good vibes mga pitas. Hello, good morning mga ka-idol. Ito po tayo sa last line ngayon yung pagpitas ng ating sitaw. At tingnan nyo po ang aking kasama ngayon, nga si Gapo. Si Gapo ngayon ang kasama na ko sa pagpitas mga ka-idol. Ayun. Ilagay na natin ang ating mahiwagang kamera sa ating bag. Kasi wala tayong cameraman mga ka-idol. So busy po tayo ngayon. Tingnan nyo po si Guapo nga kasama ko ngayon sa pag-harvest ng ating gulay mga ka-idol. Ayun oh, tingnan nyo po oh. Yun siya oh, yan. Diba? Tumutulong rin siya sa akin. Pinatulong ko po kasi si partner eh, hindi pa makapagtrabaho mga ka-idol. So ito po yung sitaw namin nga medyo may kalumaan na or may kaidaran na. Ay talagang kunti na lang ang bunga mga ka-idol. Ito po yung nakita nyo nga ang daming bunga noon. Pero ngayon mga ka-idol, kunti na lang kasi habang siya ay nagpaluma ay siya ay nagkunting-kunti ang bunga at saka lumiit na ang mga bunga idol. Ha? Sobrang init dito. Talaga. Talagang ang init ng mga ka-idol ang ating panahon ngayon. Maaliganggang or paang. Sobrang paang or maaliganggang ang panahon. So yung sitaw namin medyo May katandaan na pero mayroon pa rin kaming maha-harvest mga ka-idol. Tingnan nyo po, may mga bunga pa oh. Maraming bunga. Ito po ang aking kaibigan na nagsasama sa akin sa pagpitas. Ito po yun si Guapo Hunting, Martin Guapo. Siya po yung kasama ko ngayon kasi yung kasama ko ay si partner. Hindi pa siya makatrabaho mga ka-idol kasi nagkaroon siya ng lagnat at mahirap pa siya makatrabaho kasi matamlay pa yung katawan niya mga ka-idol. So by the way, ang aking kasama ngayon ay si Martin. No, Martin po. Ayan. Ayan mga ka-idol. Yun siya oh. Tingnan nyo po oh. Siya po yun, si Martin ang kasama ko. Ang gwapo sa Malubago. Ayun, makita nyo man talaga yun. Sino yung babae dyan nga available, wala pa tong asawa. <laughs> Nagkaroon ito ng asawa. Sipag nito mga ka-idol. Sipag nito sa mga sa pagtulong sa farm namin mga ka-idol. Kasi wala akong katulong ngayon. So ngayon tanghali na nga, sobrang init na nga eh. Kailangan tapos na to kasi ang init. Over ang init talaga mga ka-idol. O talagang ganun mga ka-idol. Mayroon pa kaming pitasing upo. Pagkatapos nito, isang line na lang to mga ka-idol. Pagkatapos nito ay magpitas namin ng upo. Upo naman, upo naman. Upo naman mga ka-idol. Ganun talaga ang buhay ng mahirap. Kung hindi tayo magtrabaho, hindi rin tayo makakain. Alangan man magtrabaho tayo ng illegal, mga hindi maayos na mga trabaho para tayo magkapera. Ay hindi naman yun maganda. At kailangan mga ka-idol, marangal tayo sa ating ginagawa para hindi tayo hahabulin ng mga gulo or mga tao maghabol sa atin kapag tayo ay magkasala, di ba? Magtrabaho tayo ng mga marangal na walang Wala tayong maabalang ibang tao. Wala tayong masasabi ng ibang tao, mga ka-idol. Tulad nito, magbilad lang tayo ng init sa ating farm. Magpitas ng mga gulay or mag-alaga ng mga gulay. Tingnan niyo po, mga ka-idol, oh. Trabaho ni kasama ko, gwapo, Manting. Masipag siya. Kahit mainit, wala siyang sinusurenderan, kundi abante talaga. Kasi wala pa nga itong asawa nga tao to, sipag na, lalo na may asawa. Ay baka doble sipag nito. Yun siya sa kabila, oh. Kabilaan po kami, mga ka-idol. Soltero pa nga ito nga tao pero ang sipag. Eh, lalo na may asawa. Ang init, mga ka-idol. Sobrang init dito sa farm. Kung sino yung talagang pursige sa farm talaga, ay magtitiis tayo sa sobrang init ng panahon. Ay, alangan naman baya iwanan natin ito trabaho natin. Kundi magtiis tayo para tayo makatapos nito or magkapera, mga ka-idol. Pag hindi tayo matapos nito, hindi tayo makapera, di ba? Hindi tayo magkaroon ng pera. So ngayon, malapit na to matapos. Yon. Lapit na talaga. Mga how many 1 hours na lang talaga matapos ito, mga ka-idol. Nagkaroon itong sobrang init ngayon kasi maulap yung panahon, mga ka-idol. Sobrang ulap ng panahon. Yan talaga ng impact ng malakas na init, mga ka-idol. <laughs> So, by the way, mga ka-idol, ito po yung sitaw namin. Mga bagsak presyo ngayon. Kahit tagtuyot dito sa lugar namin, pero bagsak presyo dito, mga ka-idol. 20 pesos per kilo ngayon sitaw ngayon dito sa amin, mga ka-idol. 20 lang po ngayon. So, sabi sa aming buyer, marami daw supply. Yan na dahilan na medyo mababa ang presyo ngayon. Competence, damo compets. So, nauhaw na ako, mga ka-idol. Ang uhaw-uhaw ko na ng tubig. Wala talagang tubig dito.